Nagsimula ng maghanda ang mga tindera ng bulaklak para sa inaasahang dagsa ng mga mamimili sa papalapit na undas. Ayon sa kanilang hanay, posibleng umabot sa triple ang itaas ng presyo ng mga ito pagsapit ng araw ng mga patay. May balitang A2Z si Lane Garcia.
2 linggo bago mag-undas, nananatiling kalmado ang presyo ng mga bulaklak sa Dangwa, Maynila. Kaya naman si Laika sinamantala ang mababang presyo at nag-uumpisa ng bumili ng ilang bulto na kanya ring ititinda para sa araw ng mga patay.
Galing pa po ako sa Muntinlupa sa Alabang. Bali, tinatanong ko pa po yung presyo kung magkano. Para po sa pangalawang balik ko po, bultuhan po kasi kami kung bumili. Ngayon po, pa isa-isa lang po ako. Para kung makamenos po ako sa ngayon, pero alam ko po magtataasan.
Sa ngayon, medyo hindi pa masyadong mabili. Kasi siguro nagsipaghanda din yung pupunta sa sementeryo. Kaya medyo matumal ngayon sa ngayon. Maaga pa naman eh.
Sa ngayon, naglalaro sa 150 pesos ang isang dosena ng Radus, 180 pesos naman sa Malaysian Moms, habang 150 pesos naman ang kada piraso ng lokal na rosas at stargazer. Pero ayon sa mga nagtitinda, pwedeng dumoble ang bentahan nito paglapit ng katapusan ng buwan.
Sa ngayon po, ang benta ko po sa may paso is 130. Pag pumatak na po siya ng 30, 31 na uno, was ano na po kami, 150 sa paso po. Pero pag plastic po, ang isa, 60 pesos po.
Sa ngayon, itong basket namin, ang bigayan namin nito, 300. Saka ngayong pag-undas na, baka magdodoble o triple ang price nito.
Puspusan naman ang paghahanda ng flower vendors at inaasahang dagsa ng mga mamimili, lalo't ramdam na rin daw nila ang pagbangon ng kanilang hanay mula sa 3 taong pandemya. Para sa Balitang A2Z, Lane Garcia.
Nagpaalala si infectious disease expert Dr. Ronshon Solante sa publiko na mag-ingat sa sakit na influenza o trangkaso. Ayon kay Solante, tumaas ang bilang ng kaso ng nasabing sakit sa lahat ng mga rehiyon sa bansa dahil yan sa pagpasok ng amihan season. Kaya naman binigyan diin ni Solante ang kahalagahan ng pagsusuot ng face mask at pagpapaturok ng flu vaccine. Iginiit din nito sa publiko na kung masama na ang pakiramdam, mas mainam na manatili na lang sa bahay para hindi na kumalat ang sakit. Batay sa datos ng Department of Health, nakapagtala ng mahigit 150,000 na kaso ng influenza sa buong bansa nitong October 13. Nakitaan rin ng pagtaas na umabot sa 26% sa nakalipas na 3 hanggang 4 na linggo kumpara sa parehong panahon nakaraang taon na mayroon lamang 104,000 na kaso mahigit.
We have to educate again, no, and remind everyone na napaka-importante magsuot ng face mask, no, whether an ordinary face mask, a cloth mask can be acceptable, no, para lang that's the barrier of getting the infection. At the same time, especially for sa mga vulnerable population, kasi ang mga vulnerable population, ito yung natatamaan na pag influenza-like illness lang, pwedeng mag-severe, no, kagaya ng COVID.